Aries, Cancer, ang kaibigan na zodiac sign. Masuswerteng kulay. Color pink, magbibigay ito ng lakas ng loob para humarap sa mahahalagang desisyon sa trabaho. Color gold, hatid nito ang kasaganaan sa anumang may kinalaman sa pananalapi. Masuswerteng numero, number fourteen, number twenty-seven, at number thirty-nine. Taurus, Pisces, ang kaibigan na zodiac sign. Masuswerteng kulay. Color green, mainam ito sa paghahanap ng balanse sa emosyon at sa iyong relasyon sa pamilya. Color orange, magdadala ito ng inspirasyon at likas na sigla sa pakikipagkomunikasyon. Masuswerteng numero, number twenty, number eighteen, at number forty-one. Gemini, Leo, ang kaibigan na zodiac sign. Masuswerteng kulay. Color blue, magsisilbing gabay sa pagdedesisyon na may kinalaman sa iyong kinabukasan. Color silver, magbibigay ng swerte sa mga bagong koneksyon sa social media o online. Masuswerteng numero, number nine, number twenty-five, at number thirty-seven. Cancer, Sagittarius, ang kaibigan na zodiac sign. Masuswerteng kulay. Color pink, maghahatid ng paglalamang at pagmamahalan sa ugnayang romantiko. Color brown, magpapalakas sa iyong tiyaga at determinasyon sa negosyo. Masuswerteng numero, number sixteen, number twenty-three, at number thirty. Leo, Virgo, ang kaibigan na zodiac sign. Masuswerteng kulay. Color dark blue, makakatulong ito sa paglinaw ng isipan sa pagbuo ng mahahalagang plano. Color black, proteksyon laban sa mga taong may inggit o negatibong enerhiya. Masuswerteng numero, number eight, number fourteen, at number thirty-three.
Virgo, Capricorn, ang kaibigan na zodiac sign. Masuswerteng kulay, color yellow, magpapasigla sa iyong isipan sa pagharap sa mga hamon sa trabaho. Color white, magbibigay ng kapanatagan sa loob ng bahay o sa pakikitungo sa pamilya. Masuswerteng numero, number eleven, number twenty-seven, at number forty. Libra, Aries, kaibigan na zodiac sign. Masuswerteng kulay, color red, mainam gamitin sa mga desisyong pampamilya, mas gagaan ang pakiramdam sa tahanan kapag may kasamang kulay na ito. Color white, makakatulong upang malinawan ang isipan sa mahahalagang usaping pinansyal. Iwasan ang pagdududa sa sarili. Mga masuswerteng numero, number four, number fifteen, at number twenty-eight. Scorpio, Leo, ang kaibigan na zodiac sign. Masuswerteng kulay, color black, panahon para magpakalalim sa mga bagay na may kinalaman sa emosyon. Mas magiging matatag ka kung may suot o gamit na kulay itim. Color silver, makakatulong sa pag-angat ng kumpiyansa sa sarili, lalo na sa usaping career. Mga masuswerteng numero, number nine, number twenty-two, at number thirty. Sagittarius, Cancer, ang kaibigan na zodiac sign. Masuswerteng kulay, color green, magbibigay ng lakas sa iyong pakikipagkapwa. Gamitin ito kung may lakad o meeting ngayong araw. Color yellow, magaan ang araw mo kung pipiliin mo ito sa mga kagamitan o kasuotan. Magdudulot ito ng saya sa mga darating na balita. Mga masuswerteng numero, number five, number seventeen, at number thirty-one. Capricorn, Taurus, ang kaibigan na zodiac sign. Masuswerteng kulay, color brown, magiging mabisa sa mga planong may kaugnayan sa negosyo. Mainam ding kulay sa mga produktibong gawain. Color blue, magiging gabay ito para sa mahinahong desisyon at iwas stress sa kalagitnaan ng linggo. Mga masuswerteng numero, number six, number twelve, at number twenty-nine.
Aquarius, Virgo, ang kaibigan na zodiac sign. Masuswerteng kulay, color violet, makakaramdam ka ng inspirasyon at lakas mula sa kulay na ito, lalo na kung may sinusulat o inaayos na plano. Color white, mapapadali ang komunikasyon sa mga mahal sa buhay. Magaan ang loob ng makakausap mo kung ito ang kulay ng suot mo. Mga masuswerteng numero, number three, number fourteen, at number twenty-seven. Pisces, Gemini, ang kaibigan na zodiac sign. Masuswerteng kulay, color pink, magiging swerte ka sa mga usaping puso. Kung may balak kang makipag-ayos o magpakita ng lamang, ito ang kulay mo. Color green, magbibigay ito ng positibong enerhiya sa kalusugan at gawain. Mainam na gamitin habang nagtatrabaho. Mga masuswerteng numero, number twenty-one, number eighteen, at number twenty-six.